Patuloy na kinokondena ng mga komunidad, indigenous peoples at maging mga tribal warriors ang mga komunistang teroristang grupong C P P N P A N D F mula sa Bukidnon at iba't ibang lugar sa Davao del Norte at Davao City sa pamamagitan ng paglulunsad ng Peace Rally. Silipin natin mga kaganapan sa report ni Agila Trooper Leo Zarate.
Daan-daan ang nakiisa sa pagkondena sa komunistang teroristang grupong New People's Army sa pamamagitan ng peace rally na nilahukan ng mga residente sa malalayong barangay ng Bukidnon, Davao del Norte at lungsod ng Davao noong ika twenty-nine ng Marso taong kasalukuyan. Mga opisyal ng barangay, mga indigenous peoples at tribal warriors, maging ang mga religious groups at kabataan ang lumahok sa naturang aktibidad. Sinunog ng mga mamamayan ang bandila ng New People's Army at nagpailaw ng mga kandila bilang pagpupugay sa mga nakitil na buhay ng mga biktima ng karahasan ng N P A. Suportado naman ni Lieutenant Colonel Ruel M. Tabas, Commanding Officer ng eighty-ninth Infantry Makatao Battalion, ang pagkundina sa mga N P A na ngayong natatamasa na ang kapayapaan sa ilalim ng Insurgency-Free Davao Region.
Sila na ang nagamando sa mga tao.
Uh-huh.
Uh, medyo naulipon gyud ang mga tao tungod kay uh, na naulipon sa ilahang bakak. Mayon ko nga bakak sir tungod kay isa ko ko nga nahimong masa.
Uh-huh.
So uh, nagdagan ang panahon, then uh, nahugsaw sila sa militar.
Mhm.
Uh, didto namo nahibalan nga dili diay tinuod ang ilahang gipanulti kay unang-una nga ilahang gihilo sa amoang mga una-una nga dili nimo mag-ulipon sa militar tungod kay pamatyon rami.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ang tinuod, uh, daghan pod nga nakalas nga kinabuhi nga kauban namo diri nga mga silingan tungod sa ilahang mga kabangis.
Mhm.
Gani akong ninong nga si uh, Oking Kampo, uh, ilaha gitong gibitay diya sa flagpole sa eskwelahan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sakit kayo naon sir tungod kay gamay ra ang hinungdan nga mopatay gyud sila.
Uh-huh. Oo.
Muna nga ang mga sibilyan magakinto pod.
Nagpahayag naman ng pasasalamat si Dato Lito Gambay sa pagsisikap ng kasundaluhan na matuldukan na ang karahasan ng mga elemento ng N P A. Patuloy naman ang pagpreserba ng mga tagumpay ng kapayapaan ang kasundaluhan ng tenth Infantry Agila Division Philippine Army at nananatiling matatag sa pagpapalawig ng kampanya ng kapayapaan, partikular sa Bukidnon at iba pang bahagi ng rehiyon na may natitira pang elemento ng mga rebelde. Mula dito sa Mawab, Davao de Oro, ako si Leo Zarate para sa Agila News Network.